Hi guys, good morning. Ito nga pala yung huli ng kasama ko mangingisda. Tulis, talakilo, atakat. Talakitok, mapwaw.
Ay!
Yan. At may ano na sila, libre na silang pang-ulam.
Pwede na to pangulam.
Ba, sariwang sariwa yung isda, yung huli ng kasama ko. Tara, samahan niyo ako dito sa aking pag-vlog and God bless you all. Thank you very much. Bye bye.
Yan nga po palang huli ni Bobong Vlogs.
Malaki naman po.
Dami nilang nahuhuli ngayon.
Kunti na lang, sobre yan. Up! 5, 6. 5, 6.
Lima.
Diyan na lang. Oh, dito na lang.
Pwede may sakit daw.
Tama, tulong ka mag-ano ng yelo. Para hindi na mamimili ng yelo.
Oo, hindi na kayo bibili.
Ayun, pinapakuha sa mga bangka. Bangka. Sa cooler.
Ano, sir? Sir!
Saan mo dadalhin yan?
Ano, papaabutin mo ako?
Oo.
Namapwaw?
May ginagawa sila mama.
Ilan?
Saan kay Bobong?
Ayan, hindi na. Ito, kunti na lang.
Hawakan mo nga yung kapatid mo. Hawakan mo nga itong anak mo pa, oh.
Yan. Oh, tama, pre.
Mahigpit si pare ko ah.
Tuloy mo lang. Putang ina naman yun. Ang hirap naman din ng dagat.
Papa man, nahihirapan naman ako.
Sakit tayo bundok. Sakit tayo bundok.
Kulang pa sa iyo yan, sir. Kanino yun, isda? Bakit hindi sila lalao?
Lumawat pala si Bagani?
Hindi, may bagyo, may hindi
Ayan po yung nahuhuli ngayon dito sa Barangay Mabayo.
Lumawat si Bagani?
Araw yun.